So mga ka-update, uh, balik tayo dito kila uh, Gabriel. Tagal-tagal akong hindi nakapunta dito, update natin. Ayan, may ginagawa pala sila. Okay, medyo malinis na dito. Yan yung bahay nila mga ka-update. Sana nga matulungan natin to sila na ano, may paayos, madingdingan man lang yung kanilang bahay. So, dito yung nanay niya. Okay, so magkasama sila. So yan, nagtanim na sila ng mga kamuti kahit na may, ah, malabo yung mata ni Ka Gabriel, halos hindi siya makakita. Ah, pero nandun pa rin yung gusto niya na pagtulong sa kanyang magulang, yung kanyang nanay. Ayan, so may edad na rin at may sakit din kanyang nanay. So nagtanim sila ng mga kamuti, saging. Ayan. So dinamuhan nila. So yan sila. So kumusta ka mo? Kumusta kayo? Mga kuyunon kasi, kuyunon si Manang. Pero makaintindi rin ng Tagalog.
Hindi kami ng ilabas ng
Oo. Ayan, dahan-dahan po, baka matumba. Ayan, ganyan yung trabaho nila dito mga ka-update. Si kay Gabriel. So ano pang ibang itatanim nyo dito?
Saging pati kamuti.
Saging pati kamuti. So paki-like and share nyo lang mga ka-update yung video na to. Malaking tulong na para makaipon din tayo na makatulong sa kanila. Hindi ka rin nahirapan kay Gabriel pag ganyan na ano,
Na ano rin po, pero pag sa bahay lang po, sanay lang po kasi parang kabisado na yung ano.
yung mga sulok. Ah, pag ganito, medyo malabo yung paningin mo.
Ano po.
Kukuha nyo na rin to yung mga kamuti ninyo, wala pa.
Nakuha na.
Yung iba lang po kasi yung iba wala pa rin po ano.
Nakaraan, nakuha na yung
Yan lang po.
Hmm.
kamuti na yun.
So na huhukayan nyo na rin. Sa pauwi na sila.
Sila lang dalawa dito ngayon sa bahay nila. So, ito yung bahay nila.
Yan layunin. Yan po yung layunin.
Ayan. Ito yung bahay nila mga ka-update.
Nag-ano kasi, pinantan na ito sa sa kain kaya na.
Mm-mm.
Nag-ulan.
So, kumusta naman kayo dito?
Ano pa rin po. May sakit pa ako. Kaya ganun. Hindi ako makilos ng gusto.
Hindi makakilos na gusto, no?
Hindi po ako makilos ng gusto.
Mm. Kumusta naman yung pagkain nyo dito?
Kaya pag gano'n, minsan, gusto na gawin minsan.
Mm.
Gawin siya minsan. Pero araw-gabi, wala sa ilog.
Ah, wala kayong kasama dito?
Wala kami lang dalawa lagi.
Kayo lang dalawa lagi.
Mm. Yan, sila sila nag-iib yan sa baba.
So doon pa kayo may igib sa baba.
Mm.
Doon pa, malayo pa.
Mm.
Tapos yung umigib ay si Gabriel lang.
Gabi lang gabi.
Mm-hmm. So ano lang, dahan-dahan lang pagbaba.
Mm.
So sa sunod,
Hindi na kasi na ano, dadanda na bakit.
oo. So sa sunod ay tignan natin kung paano mag-igib si kay Gabriel. No? Uh, sa kabila.
Karating, karating lang kasi niya, nagbilang si Alex.
Ah, karating lang.
Mm, dito, puno lang na ito. Ano na.
Ayan, yung iniigiban.
Puno na ito.
Ayan, yung mga iniigiban nila, mga ka-update.
Yan nga. Ayan, may laman.
Mm-mm.
Ito may laman na ito, yung iba niya kanina.
So, wala.
Kami, samahan ko rin kasi niya makaano ng usok.
Mm-mm.
Mm.
So, wala silang gripo dito, malayo. Ayan.
Oh, baba. Minsan wala pa tubig yan.
Mm-mm.
Mapa, sir, siya nagagib, malayo pa doon pa.
Oo. Nice sa uh, mga viewers natin. Uh, sana panoorin yung ating mga video para makatulong tayo sa inyo.
Mm-hmm.
Makatulong din sila sa pamamagitan ng kanilang panonood, pag-like at pag-share ng video ito.
Natulog po ako sa inyo.
Ayan, naging emotional si nanay. Oh. So, ilang?
Matagal na kasi sakit ko. Ilang taon na ang sakit ko. Pati ang mata ko ma- malabo na.
Malabo na rin daw yung mata ni nanay.
Mm.
So, si Kagabriel, Kagab, ano masabi mo sa mga viewers natin?
Opo, sana po masuportahan po yung lahat po ng mga video po na nagagawa po ng, natin po sa lahat po ng nanonood.
Okay. So, ayan. Maraming salamat mga ka-update. At paki-like and share po para makatulong nga tayo. Sa ngayon kasi yung naibibigay ko sa kanila ay pakunti-kunti lang. No? Ah, hindi ko nga sana sasabihin na kahit papano may naiabot kami sa kanila, kaya lang mayroon ng basher na nagsasabi na ginagamit lang daw namin sila. Pero yung katotohanan, kahit papano wala pa kaming kita, ay nakakatulong din tayo sa kanila. No? So muli, maraming salamat. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.